Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jen. Thank you very much sa pa-Jollibee.
Kain na, kain na.
Ha?
Kain na tayo. Salamat, ate. Tayo lang dalawa date-date. Kain na tayo, te.
Akala ko kasama mo si Mylene.
Hindi nga siya pinayagan.
Ah, kasi may ano sila ngayon.
Birthday rin ni Shobe, di ba kahapon? Hindi siya pinayagan kasi ngayon, di ba, alis sila. Kain tayo, guys. Nag-date lang kami ni ate. Wala naman akong ka-date sa aking birthday.
Kasama siya ngayon kumain, di ba?
Oo.
Bukas pa sila alis eh.
Thank you, Lord.
Ayan ang birthday girl.
Nagano kasi, hindi ka kasi nagbanat tubig eh.
Ang birthday girl tapos nang kumain. Mag-ikot-ikot na si birthday girl. Nabusog na si Madam Birthday Girl. Grabe ka sexy, oh. Ang sexy ng birthday girl na yan, oh. Oy, lingon naman, oy, lingon. <laughs> Kuan na imuhang kuan, imong pismas. Kasexy niya, nakapismas, walang hiya. <laughs> Baba tayo.
Sige. Hi, guys.
Hindi ba siya pwede mag-video na harap?
Pwede.
Eh, harap mo na lang para makita.
Tara na. Saan tayo?
Doon.
Sa pinaka ano? Sa pinakababa tayo kasi sa Paseo ako pupunta eh.
Paseo.
Sa pinakababa. Mura lang kasi doon, maghanap ako ng mga item.
Ay, dito tayo. Ay,
Hi guys. Te, hindi ko talaga komportable tsinelas ko, te.
Komportable na.
Hindi kasi ano eh, parang matatanggal na pakiramdam ko.
Ang baba, daming dami doon.
Wow, mura lang dyan, te, oh. Tingnan mo.
Oo nga, no? Tingin tayo.
Pwede ba?
Oo naman. Tingin tayo kasi.
Kasama ko guys, yung kadate ko. Pantulog.
Oh.
Mura lang guys. Mura lang, oh. Pantulog. Yung doon, yung floral, 100 din. Ang ganda, oh.
Oh, yung bulaklakin ko tayo. 100 din yan?
200.
200 yan? Ano yung mahaba? Mahaba yung pajama.